Ang ating love question of the day. Ano nga ba yung pinaka-romantic na gesture para sa'yo? Feb one na. Ba't kaya ka? Oh, ano yung pinaka-romantic na gesture para sa'yo? Sagot na. <laughs> Ito ang sabi ni Luella Dumaog. Ayan, yung niyayakap niya ako ng patalikod. Okay. <laughs> Talagang patalikod, ha? Niyayakap ka ng patalikod. Paano yun? Ah, yung yumayakap sa'yo, nakatalikod sa'yo? Pag ganoon, parang, ah, ah, nang nakatalikod ka, Luella, ha? Oo. Ayan, nung niyayakap niya ako ng patalikod at sabay bulong ng I love you. At yung papasok siya ng, mm, ng work. Ayan, papasok siya ng work na may payakap-yakap pa palagi at may pahalik-halik pa. Ang saya talaga sa pakiramdam na parang pinapahiwatig niya na don't worry, work lang talaga ako, uuwi ako palagi sa'yo kasi ikaw ang love ko. Oh, ang sweet naman nun. Sabi naman niya, Joanne Avellano, siguro yung hahawakan niya yung kamay ko na maramdaman ko na I have nothing to worry about. At syempre, yung uh, kiss sa forehead means real love and sincerity. Oh, yun ang uh, para sa... Mm, ayan, medyo ano ha, uh, medyo uh, pa-demure, Joanne Avellano ha. Salamat. <laughs> Di katulad ni Luella. <laughs> Joke lang. Ayan, si Teresa Rino, sabi niya, oo, ang uh, pinaka-romantic na gesture para sa akin ay yung maging responsable, yung maging caring, at yung uh, gusto ko yung ano, uh, yung uh, pagkakaroon ng partner na mature mag-isip. Okay na yun sa akin. Oo, yun yung, uh, ah, kumbaga, ayaw mo nang, uh, ayaw mo nang aanga-anga <laughs> na partner. Ayaw niya nung pabebe na partner itong si uh, Teresa Rino. Ayan. At syempre, eto naman, si, uh, si Ninang Jean Sheila. Ay nako, ang pinaka-romantic na gesture para sa akin kapag ka kinikiss ang mga, mga pet ko. Mm. Eh nakita nyo na ba ang mga pet nitong si uh, Ninang Jean Sheila? Mer- Hindi lang yan, merong ahas, oh, merong uh, ano to, merong lizard, 'di ba? Kakaiba ang mga pet nito. Hindi yang hindi yang pet na yan. Oh, hindi yan.
<laughs> Hindi yan Sir Aaron Tolentino naman eh. O, hindi yung pet na tumutunog ng hangin. <laughs> Ayan ha, iba rin ha. Kapag ka, oo nga no, pagka yung favorite mo ay uh, uh, minamahal niya, di ba? O, ay, sweet nga naman yun. Ngayon si uh, Janice Dagami, sabi niya, yung hahalikan ako sa noo uh, bago ako matulog. O yun. At pagising ko sa umaga, yung uh, magpapaalam sa, uh, siya sa'yo tuwing aalis na siya, sabay hahalik naman sa labi mo. O ganun din pagkadating na. At saka yung out of the blue, biglang magsasabi ng I love you. Ayan, tapos yung nakaalalay sa'yo pagka maglalakad kayong dalawa, uh, simpleng gawain pero sobrang na-appreciate ko talaga. From Janice Dagami. Mm, ba yan? Nakakainggit naman itong mga to. Uy, uh, pasensya na po, no? Hindi naman po kami uh, nambabad trip sa mga single, ano? At namomroblema at nagka-countdown na ano ba yan? Magfe-Feb fourteen na, wala pa rin naman mga ano sa akin. Wala nagbibigay ng mga romantic gesture-gesture na ganyan. Yan yung mga ganyan. <laughs> Hindi po namin kayo iniinggit. No, pero hindi naman din po namin kayo pinipigilan na mayamot. No, paminsan-minsan kailangan din natin yan para kayo naman ay mamadali na rin <laughs> ng konti. O, lalo na yung mga meron namang umaaligid dyan. O, yung may umaaligid pero pagkasungit-sungit pa rin. Di ba? O meron naman yung uh, may nililigawan siya pero meron namang Uh, yung nililigawan niya, ayaw na ayaw sa kanya o kaya pag-aari na ng iba, ipinipilit pa rin. 'Di ba? Para magising kayo sa katotohanan. Oo, yung mga ganyan. Eh talagang minsan kailangan nating manginggit. <laughs> Ayan. O, ito, sabi ni Abigail Enriquez, yung halik niya uh, bago siya pumasok. Mm-mm, sa work. Oh, ang sweet-sweet, no? <laughs> Ha. O, tapos, si uh, Bianca Roles, sabi niya, yung kapag ka binibigyan niya ako ng buong time niya at ako lang yung focus niya without even uh, talk, uh, talking uh, about sa work o mga problema sa kahit anong bagay outside of your relationship. Ay nako, it matters, ano? Oo, yun talagang ang focus lang ng uh, conversation ninyo kasi ang hilig-hilig natin minsan. Oo, ang sweet na sa atin na nakayakap, magka-embrace kayo, holding hands while walking, pero anong pinag-uusapan? Yung problema sa trabaho. Oo, yung yamot doon sa kapitbahay nyo, yung bayarin doon sa kuryente. Di ba yung mga ganun? Wag. O kapag ka ganyan, uh, sulitin ninyo. Oo, yung uh, oras ninyo para sa isa't isa. Uh, talk about your future. 'Di ba? Yung future ninyo, yung mga plans ninyo, o, o kaya naman kapag ka hindi naman yung mga future plans ninyo, 'di ba? Doon naman sa dati pala ganito tayo, no? O, dati meron tayong pinupuntahan na lugar, bisitahin kaya natin, ganyan. O kaya pagkwentuhan kaya natin. Yung ganon. O, mas maganda o, na pagkwentuhan, yung sa kanya lang yung focus, 'di ba? Doon lang sa partner mo.